Oy, dala nyo, lumabas na kayo! <laughs>
Okay!
May naman ka. May mga takip pa sa mukha eh.
Labas, oh!
Oy, labas! Puta!
Nagbayad kami dito, ah!
<laughs> Yun lang.
Naku na! <laughs> Sige na, di ko.
Oh.
Balik yung bayad namin.
Okay. Oh, next ba?
Oy, tapos na yun!
Oh, ano?
Kuya, yung step dali!
Ay, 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 ay.
Ganun, tuturo.
Ano ba?
Ganun.
I wanna
Okay, oh. Pasok doon, pasok doon, pasok doon.
Pasok mo na doon.
Pasok ka doon, pasok ka, pasok ka. Pasok ka. Pasok ka doon.
Dala mo, putang ina mo ah.
Oh, 5, 6, 7, 8. Labas.
Dala mo.
Dali na, mamaya na.
Dali na! Wala pang chorus yan! Ang art.
Oy. YouTube.
Gala!
Tuturo ko sa inyo yung step, lumabas na kayo. <laughs> Ang art.
Mamaya na, oy.
Ayan na, tangina mo, lumabas ka na yung step, kuya! <laughs>
Ay, tangin lang yan.
Hindi nanonood ako
Ulit,
Dali na.
eh.
ulit, ulit, ulit.
Sige, gago, tuloy-tuloy lang to. Yam.
Sige, tuloy mo lang sa oras sila sasayaw eh.
Hindi, ulit, ulit.
Ang bagal. Uy, dala nyo. Chicks kayo, te.
Ano, okay na? Ano?
Hindi, tuloy-tuloy lang ito.
Okay, mauna na ako.
Ayoko na, tinatamad na ako.
Gago, bata ka pa, pagka nauna ka.
Game mo, game mo. Handa na ako, tanga.
Ayan na, Starship nga. Gago! Sayaw na, gago!
Oy!
<laughs> Ay, step, kuya! Yung Starship na step. Hindi kaya, gago! <laughs>
Labas! Putang ina mo!
Game, kuya! Hindi ko na kaya mag-video! <laughs>
Ako naman, ako naman. Oy.
Hindi ko na kaya mag-video!
Labas, oy!
Oh, labas!
Oy! Susunod!
Hindi ko na kaya!
Oy!
Ayoko na!
Sabi mo isa naman, yung isa, yung isa.
Ayun na. Oh my God.
Buksan mo yung jacket, buksan mo yung jacket. Buksan mo yung jacket, buksan mo yung jacket.
Wala, nag-posing pa.
Si Mga Boyo, lumabas ka ulit. Ayan si Boyo. Kung na lang mo, mababad yung si Boyo.
Oy!
Puro kalyo na puwet yan mamaya.
Pag ako hinika, tangina nyo.
Tangina nyo, bilisan nyo!
Boyo, ikaw na lang!
Gagano ka?
Nakakadiri kayo, tangina nyo!
Tangina ng tao.
Ano ba yan? Nakaganyan na, wala na.
Paglabas yung bra, baliktad.
Ito, kasama to? Kasama ka na.
Videoan mo na lahat. Huwag sila. Gago, pataba ka muna, tanga.
Yung susunod, ayaw namin sa'yo, tangina mo! Yung susunod, gago!
Ang sakit na ng tiyan ko.
Labas!
Sakto lang yung bra sa'yo.
Sakto yun, oh. Leche, lumayas ka dyan!
Tangina mo!
Tangina mo!
Nakaka...
Umalis ka dyan!
Uy, Sara!
Tapos na, tangina nyo, ang haba na ng video.